Hello guys! Good morning! Ayan yung aking mga halaman. Ayan yung aking kalachuchi na mamulaklak. So, sarap magkape dito guys. Ayan. Ayan yung aking little garden. Ayan yung aking bonggabilya. Uh, nag-change na naman ng ano, ng dahon. Ayan, nakakalbo na siya. Pero yung kapalit is bulaklak na naman ulit. So, ayan, yung uh, kalachuchi tayo ulit. Mumulaklak pa lang siya. Ayan yung ating aloe vera. Ayan. Ito. Ang ganda nito. Ayan. Bagong tubo yan. Oh, ayan. Tapos ito yung aking bagong tanim. Ayan. May tumutubong mga, ayan, tumutubong mga sanga. Hmm. Ayan. Hindi nakapokus. Ayan, may mga bagong sanga. So, ayan. Ito namulaklak din to guys. Pero baby pa siya, kaya ayan. Ayan, yung mga namarkot kong puno. Ayan, yung gabi-gabi. Ayan, taba nila, oh. Ayan. Tapos ang aking snake plant, ayan, namulaklak yung aking snake plant, dalawa. Dalawa sila namulaklak. Yung ating sili, ayan. Oh, ating, ayan, katatanim ko lang kahapon habang umuulan. Ayan, may bulaklak ulit. Ayan, tanim tayo ng kamote. Ayan, pag kailangan ko ng talbos ng kamote, dito lang. Dito na lang ako kukuha, hindi na ako bibili, di ba? So, saan ka pa? So, ito yung aking bagong tanim. Binili ko yun sa grocery. Ayan, <laughs> ano pa siya. Buhayin ko lang siya. Ayan, tumubo na. Oh, may ano na siya, may mga salingsing na. May bagong steam, mga bagong dahon. So, ayan yung dito ako magkakape. Ayan. Ang ating garden. Ayan. Tapos ito yung ating sili, oh. Ayan. Sinaboy ko lang yun dyan. So, hindi ko akalain ay may mga bulaklak pa siya, oh. Ayan. Ayan, marami siyang bulaklak. Tapos ito, rambutan to. So, pag makauwi kami ng Bicol, dali namin yan. Ayan, may wild tayo na ano, ganda ng kulay. Ayan, meron tayong tanglad. Ayan. Ayan, isipin natin. Ito, hindi ko alam kung ano yan siya. Tumubo lang yan dyan. So, tingnan lang natin kung ano. Mahilig kasi ako mag... Siguro kung nasa probinsya ako, guys, ang dami ko nang na natanim na mga puno. So ito yung pinakanap natin dito, yung ating, ayan, nagbalagon sa Negros sa amin. Ito yung orchids ko. Ayan. Bumulaklak yan. Ito rin, namulaklak din siya. Oh. Oh. Ayan, nasa ilalim yung bulaklak niya. Ayan. So ito ulit, tumutubo, bulaklak din yan. Ayan. Ang ganda ng crotons. So yung crotons talaga guys, sa init talaga siya, init. Ayan. Yung ating kalachuchi, ayan yung ating bonggabilya, nakakalbo na rin siya. So may kalabasa tayo. Ito kalabasa. Uh, pinaano ko dito kasi nilagyan ng net. So pag namunga yan, oh, dito na lang, masasahod ni siya. So ayan yung ating mga halaman. Yung aking money tree, ayan. Hmm. Ayan, yung kabuuan ng aking little garden. Thank you. Thank you guys. Thank you for watching. Bye-bye.